Hi guys, today magbablog tayo. Punta po tayo ng bundok. Manguha tayo ng kangkong. Yan po, at mag-iigib lang kami para may inumin po kami sa tuktok ng bundok. Yan guys, abangan nyo na lang po. So, kung nandun na kami sa bundok. Yan nga pala guys, malapit na kami sa bundok. Yan. Yan, abangan nyo na lang po. Nandito na pala kami sa bundok. Yan. Doon pa, doon pa kami sa ituktok. Ito yung dala-dala namin tubig, inumin. Kaya let's go guys. Guys, kain muna tayo bago tayo umakyat ng bundok. Ulam. Yan, may puso na saging, tas itlog, tas meron pong tuyo. May bagong din. Yan, kain muna po tayo guys. Yan pala guys, mangangahoy na rin pala ako habang naghanap ako ng bagbagkong. Yan guys, abangan nyo na lang po mangunguha ng bagkong. Ito na guys, nakakita na ako ng bagbagkong. Yan. Ang dami. Yan. Dami rito. Basta bundok. Maraming makukuha ganito. Ay. Sarap to, panahog sa munggo. Diba? Dami puro sa taas oh. Yun. Guys, nasa ituktok na ako ng puno. Marami na puro sa baba. Yan guys, yung ano, ayan po yung nakuha namin. Medyo marami naman na po. Yan. Yan guys, dito na lang po. Salamat po sa panonood. Pa-like, share na lang po. Guys, baka ko na lang po kayo mamaya pag uwi ko sa bahay. Salamat po.